Dirty 'Yan, Judy Ann! Kwento ni Luis Pigat Maytan, guhit ni Sai Bendivil.
Tuwing kasama ko si Nanay, kay raming bawal. Bawal kainin ang nahulog na tinapay sa sahig.
Dirty 'yan, Judy Ann!
Parang nagpapanik ang kanyang boses. Bawal isubo ang kamay na di nahugasan.
Dirty 'yan, Judy Ann!
Parang nananakot ang kanyang boses. Kapag mahaba na ang kuko ko,
Gupitin na natin. Dirty 'yan, Judy Ann!
parang nandidiri ang kanyang boses. Kapag nakapaa akong naglakad sa lupa o semento,
Dirty 'yan, Judy Ann!
parang maiiyak ang kanyang boses kapag sinilip niya ang loob ng tainga ko at nakitang naninilaw ito, napapahiyaw siya ng
Dirty 'yan, Judy Ann!
Ito pa ang ilang ipinagbabawal niya. Bawal magbabad sa init ng araw. Bawal manghiram ng suklay sa kalaro. Bawal suminga sa kung saan-saan. Bawal lumura ng laway sa daan. Kabisado ko na ang sasabihin niya na parang si Tarzan.
Dirty 'yan, Judy Ann!
Minsan tuloy, naiinis na ako kay Nanay. Kay raming bawal at puro saway. Iyong mga kalaro ko, walang bawal yun. Bawal yan. Wag dun. Wag dyan. Pero sabi ni tatay,
Anak, huwag kang magtatampo kay nanay. Ayaw ka lang niyang magkasakit. Kaya siya ganyan.
sangkaterbang mikrobyo raw kasi ang nasa tabi-tabi. Nagtatago-tago, sumisilip-silip, iba-ibang hugis, saksakan ng liliit. At kapag may pagkakataon, agad na lulusob. Sakit at impeksyon ang dulot. Aba, kay galing pala ni Nanay. Para siyang detective. Nakikita na niya ang mga di ko pa nakikita. Naaamoy niya kahit malayo pa ang kilikili kong pawis. Nahuhulaan niya agad kung may paparating na panganib. Nang mga sumunod na araw, heto na ulit si Nanay.
Dirty 'yan, Judy Ann!
Pero di na ako naiinis sa lahat ng kanyang pagbawal at pagsaway. Minsan, masuyo niyang sinabi,
Ang katawan mo ay regalo ng Diyos, Judy Ann. Kaya sa lahat ng oras, palagi mo sanang ingatan.
"Okidok!" Biro ko sa kanya at kumindat si Nanay kay tatay. Simula nun, bihira ko nang marinig ang bukang bibig niyang, "Dirty 'yan, Judy Ann!"
Sa halip, ito na ang lagi niyang sinasabi.
Ang bango-bango mo naman, Judy Ann.